Tagumpay ang It's Showtime, EXpecially For You, Searchee na si Oliver Moeller na mapasok ang showbiz industry. Ayon kasi sa ulat na inilabas ng A B S C B N News nitong Miyerkules ng gabi, ikadalawamput apat ng Abril, pumirma na raw ng kontrata si Oliver sa talent agency na Cornerstone Entertainment. Matatandaang nagtrending si Oliver matapos siyang mapili ni Miss Universe Philippines dalawang libo't dalawampu't tatlo Michelle Dee sa EXpecially For You, bilang makakadate nito. Pero hindi doon natatapos ang pagiging sikat ni Oliver. Dahil makalipas ang ilang araw, usap-usapan siyang muli matapos niyang bumisita sa It's Showtime, at ang tila ang pakay umano ay ang host ng naturang noontime show na si Kim Chiu. Dahil dito, tila nagkaroon tuloy ng lamat ang ugnayan nina Oliver at Michelle lalo na nang kumuda ang huli tungkol sa pagiging option.